Hello guys, today's video we are going to Ondi Resort now. Anong oras na ngayon? 2:39, 12:39, 12:39 ng tanghali. Papunta na kami doon sa pupuntahan namin. Siguro mga 1 hour 30 minutes kung hindi traffic. Nandun na kami. 1 hour 30 minutes na lang. Kasi baka mamaya traffic. Biglang lumakas ang ulan. Oh my God.
Baka mamaya, yung may nandito.
Rough road yung daan niya. Sabi po, maliligo lang po kami. Nakiraan po.
Tabi-tabi po.
Grabe, province style talaga, sarap.
Kapag province style talaga, sobrang lamig, sarap. Talagang ayaw mo na umalis. Si OA.
On the resort.
Uuwi ka rin, be. Perfect. Oh, malapit na. Unti na lang.
Nandito na po kami. Umalis kami ng Manila ay past 12.
Diretso na lang, kuya.
Dumating kami dito ay
Diretso nga.
2:28 na ng hapon at kailangan namin maka-check-in ng 2 o'clock. Pero lumampas na kami sa oras kasi medyo mahirap pala yung daan dito. Rough road.
Yeah.
Pero ang sarap.
Okay.
Kasi
Hi! Wala nang birthday.
ang lamig, parang style Baguio na din dito.
Sira na yung cake. Oh, unti na lang. Diretso na lang. Go, kuya.
Dito na White House.
Dito na kami sa One Resort.
Picturean mo kaya.
Ang aming mga kasama.
Mapahawak.
Ilan total natin? La, mamaya maka magbaba.
1.
Ilan tayo? 15?
On the resort.
Papasok? Eh, saan yung gapa nila?
Kasama namin si Mexi kasi walang kasama sa bahay.
Marami kasing gamit. Papasok ito na para mabilang. Ah, sige, pasok na para mabilang.
Kasama ko aming sinakyan.
Pasok na para mabilang. Doon nga sa taas
Tara na, pasok na.
para mabilang. Sige, pasok. Mamaya na kukunin yung gamit. Bibilangin pa kasi. Lima kami dito. Sige, para, hindi, mamaya na. Ano yung saka kukunin yung gamit. Ako na yung huli.
Tara kuya, sama ka. Kakain tayo. Kasama ka sa bilang, Kuya Ray.
Mamaya yan eh, bababa. Bibilangin lang muna yung pinaka head count.
Pet counter.
Pwede na.
Balikan na lang natin yung pagkain.
Pagpagan mo mamaya. Pasok mo muna. Papasok ka muna. Bibilangin. Pasok ka. Mag-head count.
Ilang daw naman?
Kuya, si Kuya Ray, kasama yan.
Ah, okay. Antayin kasi pinaka...
Kuya Ray. Kana, ay hindi, sasabihin mo na lang kasama siya.
Mag-head count.
Mamaya na pasukin.
Ay, diba, ano yung namin yung pinaka...
Ah, sige. Tara na kayo.
Ilan na po bilang niya? Kasama po yung driver.
Kasama yung driver, ah. 15 lang.
Tapos may darating pang dalawa. Yun na lang. Yun na lang. Last na yung dalawa.
Ah, tatlo yon.
Tapos, pwede nang hakutin yung ano, gamit. Tawag na yung mga nandun.
Nak, tatlo.
Boys! Kailangan ko yung boys!
Ah, patulong tayo ng gamit na!
Nandito na kami sa Ondi Resort. At naghahakot na kami ng pagkain na yun ang mga kasama namin.
Ano ito? Gamit ng ulat ko. Tita, yung regarding dun sa ano nyo, hindi kayo nakakuha, ticket?
Hindi. Doon daw namin makukuha sa inalsa namin bahay. Baka.
Hindi, sabi ni Mother, pwede nyo daw puntahan sa barangay.
Oo, sa barangay na lang.
Para ano daw. Same lang naman, lower lang.
Oo. Oo.
Oo na, sa akin.
Kuya Ray, pagtas magbaba ng gamit, baba ka na din ha. Kakain muna tayo. Tamo, sabi mo, ang expectation time natin ay 2 o'clock. Ano oras na ngayon?
Ma, huwag mo ko videohan. <laughs>
Oh, ano oras na ngayon?
Ha?
Anong oras na?
2:30? Eh paano?
Oh.
Anong oras kang umano?
Sabi sa'yo eh.
Umuwi? Anong oras, ilang oras ka naming inantay, ma?
Kaya kailangan lagi tayo may adjustment na
11:10, parang anong oras tayo natapos?
oras. On the resort. On the. Look, on the. Yung mga gustong tahimik na lugar, maganda dito. Kasi pwede kang matulog,
Ikat mo yun, oh.
mag-enjoy hanggang kinabukasan. Mag-i-stay kami dito hanggang kinabukasan ng 2:00 ng hapon.
Parang iba yata yun, ma. Sinasabi ko sa'yo, parang iba yun.
Ay, ayoko na.
Tara na, Kuya Ray, akyat na.
Lapit yung halaman.
Sige, kain tayo.
Kuya.
Kunin ko muna cellphone.
Okay. Hindi ako. Hindi pala to pwede sa mahika.
Oo.
Kasi pataas yan ng pataas.
Ito yung CR, layo. Ito yung CR?
Wow. Nice nature.
O, pataas siya ng pataas. Sarap dito matulog sa kubo. Wow. May mga ganito siya pag pwede. Pag gusto mo mag-relax. Pagod lang, paakyat siya ng paakyat. Nice. At yun ang resort namin. Lalaki ng aso. Kala ko tapos na yung pataas, hindi pa pala. Oh my God. Oh. Nice. Ah, maliit lang pala siya. Kung tingnan siya sa ano, malaki siya. Kung tingnan siya sa post nila sa Facebook.
Ma, dito ka.
Mas malaki sa
Ah, pero sa personal, opo.
Ma, dito ka lang.
Say hello, baby. Kung tingnan siya, malaki. Pero maliit lang pala siya. Ayun yung mga kubo na pwede pagpahingahan.
Ma, halika. Ma, swimming ka na.
Wait anak, magpe-prepare pa tayo para makakain.
Lahat kayo nandun. Wala ko sama.
Diyan ka na muna anak. Mababaw naman ang pool eh.
Saging lalagay sa ref. Coffee jelly.
Anak, saan yung sinasabi mong ano? Kwarto.
Ano kwarto?
Ayan pa yung sa inyo, ma.
Ayun yung inyo.
Ayan, diyan kayo sa,
Sa taas.
Taas?
ayan, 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 pa ito hagdan.
Sila dito. At ilan-ilan ang kubong family kubo?
Dito sila family kubo. Dito yung ano, dito si Jetro, si Ken, si Saya. Doon, tas sa taas couple kami tsaka si Tin.
Okay.
At magmula dito sa taas, sa aking tutulugan, ito ang aking makikita. Oh my God! Sarap. Oh. Ito ang aking tutulugan. Ito ang aking bed dito. Mirror, air conditioning, sofa. Go, Abo! 1, 2, 3! 2, 3, 4, 5! Yeah! Game! 1, 2, 3! Go! 1, 2, 3, 4, 5.
Kaya mga classmate ng anak ko. Go, anak! Go! Go! Boo! Gusto rin niya lumigo.
Gusto rin maligo niya, no?
Maliligo ka rin? <laughs> Takot naman.
Putang ina. Paikot eh. Paikot.
Buntis yun eh.
Sorry niya eh.
Talo na daw sila.
Talon na!
Go!
Ay, patay.
Dali, talon kayo isa-isa!
Wah!
Ah, dali na!
Tita, sa make-up.
Ah, dali! Dali! 1! 2!
Oh, putang ina mo.
Baby, wag ka sa malalim ah! Dali na! Unahan si Abo! Unahan si Abo! Hindi pa kayo liligo!
Patay mo ito, bobo.
Diyan sa lamesa!
Ulit, ulit. Ulit, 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 ulit.
Akin na.
Oh, ina mo.
Ano yun?
Nasaan ang phone mo?
Tignan mo, lumabo.
Nasaan phone mo?
Lumabo.
Bakit ano yun?
Ayoko tumalon, ma.
Ano yun? Para saan yun?
Gago yung ugat mo.
Go! Ligo na!
Lumabo.
Para ano?
Ayaw na nga, para wala ka ng ganito eh.
Ugat yung tama.
Doon.
Doon malalim sa dulo!
Madulas, madulas ah. Madulas.
Wait lang, uwi ko na itong pagi.
Hubarin mo na!
Wait lang,
Ay, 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 ay! Nadala yung bangko niya. Hindi ka masasama sa ano. Hi!